Pagod na ba sa panggabing pamumulikat sa binti? Ang paninigas ba ng kalamnan ay humahadlang sa iyong paggalaw? Mayroon kaming magandang balita, ang mga tamang sustansya ay maaaring makatulong na maibsan ang tensyon sa kalamnan, mapabuti ang sirkulasyon, at maiwasan ang mga pulikat. Sa video na ito, ibubunyag namin ang nangungunang tatlong superfoods na tumutulong sa mga senior na maiwasan ang pulikat, palakasin ang mga kalamnan, at mapabuti ang kanilang paggalaw. Manatiling nakatutok para sa mga life-changing nutrition tips na ito. Bago tayo magsimula, nais naming marinig mula sa inyo. Paki-comment sa ibaba, mag-subscribe, at i-activate ang notifications para makatanggap ng mga tip sa kalusugan para sa mga senior at payo na nagpapalakas ng kalusugan. Magsimula tayo sa itlog. Ang itlog ay isang mayamang pinagmumulan ng mga bitamina at mineral sa maraming pagkaing nagpapalakas ng kalamnan. Paano nakakatulong ang itlog na maibsan ang pamumulikat sa binti ng mga nakatatanda? Samahan kami sa isang kawili-wiling paglalakbay ng pagtuklas. Nakatutulong ang protina sa paghilom at pagpapanatili ng kalamnan, habang ang pagkapagod ng kalamnan ay nagdudulot ng pamumulikat. Ang sarcopenia o pagkawala ng kalamnan sa mga nakatatanda ay maaaring magdulot ng pamumulikat at panghihina. Ang itlog ay naglalaman ng lahat ng siyam na mahahalagang amino acid at ito ay isang kumpletong mapagkukunan ng protina. Ang isang malaking itlog ay nagbibigay ng six na gramo ng dekalidad na protina para sa paggaling ng kalamnan at pag-alis ng pagod. Pinapabuti nito ang pag-urong ng kalamnan at binabawasan ang pamumulikat. Kumain ng itlog upang palakasin ang kalamnan at tibay na nagpapababa ng pamumulikat. Paano napapabuti ng vitamin D sa itlog ang pagsipsip ng calcium at paggana ng kalamnan? Ang vitamin D ay tumutulong sa pagsipsip ng calcium at pag-urong ng kalamnan. Ang kakulangan sa vitamin D ay maaaring magdulot ng panghihina ng kalamnan, pamumulikat, at malalang pananakit.
Ipinapakita ng pananaliksik na ang kakulangan sa vitamin D sa mga matatanda ay nagpapataas ng dalas at tindi ng pamumulikat sa binti. Ang pula ng itlog egg yolk ay naglalaman ng vitamin D na kailangan para sa matibay na buto at kalamnan. Ang sikat ng araw ang pinakamahusay na mapagkukunan ng vitamin D, ngunit mas kaunting oras ang ginugugol ng mga nakatatanda sa labas, na nagbibigay diin sa pangangailangan ng mga alternatibong mapagkukunan. Maaaring bawasan ng mga senior ang pamumulikat sa pamamagitan ng pagkain ng itlog upang mapanatili ang antas ng vitamin D. Ang regular bang pagkain ng itlog ay nakakatulong na maiwasan ang mga pulikat na may kaugnayan sa vitamin D o, ngunit ang dieta lamang ay maaaring hindi sapat. Dapat kumonsumo ang mga senior ng eight hundred hanggang one thousand I U ng vitamin D araw-araw, habang ang isang itlog ay mayroon lamang forty na I U para sa pinakamataas na paggamit ng vitamin D. Dapat kumain ang mga senior ng itlog kasama ng mga fortified dairy products tulad ng gatas at yogurt, o matatabang isda tulad ng salmon at sardinas. Isaalang-alang ang pag-inom ng vitamin D supplement kung mababa ang iyong mga antas. Mag-enjoy sa labas para mapataas ang vitamin D. Ang itlog ay nagpapataas ng antas ng vitamin D. Ngunit ang pagdaragdag ng iba pang mapagkukunan ay nagpapabuti sa kalusugan ng kalamnan at buto na nagbabawas ng pulikat. Para sa perpektong paggana ng nerbiyos, kailangan ng vitamin B twelve. Ang mababang antas nito ay maaring makagambala sa mga signal ng nerbiyos na nagdudulot ng pamumulikat, pangingilig at pulikat ng kalamnan. Ang itlog ay nagbibigay ng B twelve at choline na nagpoprotekta sa mga nerbiyos. Ang mga sustansyang ito ay nagpapabuti sa nerve insulation at protection ng myelin sheath na nagpapahintulot sa mga kalamnan at nerbiyos na makipag-ugnayan para sa pinakamainam na pag-urong at pag-relax. Iwasan ang mga pulikat na dulot ng neuropathy, isang karaniwang condition sa mga may diabetes at matatanda.
Ang regular na pagkain ng itlog ay nagpapabuti sa kalusugan ng nerbiyos, na nagbabawas ng pamumulikat mula sa mga maling signal. Ang mababang antas ba ng B twelve ay nagpapataas ng pamumulikat sa mga nakatatanda at nakakatulong ba ang itlog? Ang kakulangan sa B twelve ay mas malamang sa mga matatanda dahil sa nabawasang produksyon ng acid sa tiyan. Ang mga gamot tulad ng metformin at para sa acid reflux ay maaring magpababa ng antas ng B twelve. Ang mga paghihigpit sa dieta ay nagbabawas ng paggamit ng mga pagkain mula sa hayop. Maaring magresulta sa pamumulikat at panghihina ang kakulangan sa B twelve. Mararamdaman ang pagkasunog, pamamanhid o pangingilig mula sa pinsala sa nerbiyos. Binabawasan ng anemia ang oxygen sa kalamnan. Ang itlog ay isang magandang mapagkukunan ng B twelve para sa mga senior, na ginagawang mas madali ang panunaw at pinipigilan ang pulikat. Ang itlog ay mas lean na mapagkukunan ng B twelve kaysa sa pulang karne, isda at dairy. Ang mga senior na may problema sa panunaw ay nakikinabang sa mas madaling pagkatunaw nito. Higit sa B twelve, ang itlog ay mahusay na mapagkukunan ng B twelve para sa mga vegetarian na kumakain ng dairy ngunit hindi karne. I. Ilan ang dapat kainin na itlog ng mga senior linggo-linggo upang mapanatili ang kalusugan ng kalamnan at antas ng kolesterol? Ipinapakita ng kamakailang pananaliksik na ang pagkain ng anim hanggang pitong itlog bawat linggo ay ligtas para sa karamihan ng mga tao at hindi nakakaapekto sa antas ng kolesterol sa malusog na mga senior. Ang mga pasyente sa puso at may mataas na kolesterol ay dapat kumonsulta sa doktor. Ang itlog ay maaaring magpabuti sa kalusugan ng puso sa halip na mga processed meat. Maaari bang mawala ang panggabing pamumulikat sa binti ng mga matatanda sa tulong ng itlog? Ang pagkapagod ng kalamnan, kawalan ng balanse sa electrolytes, at problema sa nerbiyos ay maaaring magdulot ng panggabing pamumulikat sa binti. Nagbibigay ang itlog ng protina para sa pag-aayos ng kalamnan, B twelve para sa proteksyon ng nerbiyos, vitamin D para sa kalusugan ng buto, at calcium para sa paggana ng kalamnan. Ang pagkain ng itlog sa hapunan o almusal ay nakakatulong na balansehin ang paggamit ng pagkain at mapabuti ang paggaling ng kalamnan na nagbabawas ng panggabing pulikat.
Depende sa kanilang kalusugan. Maaaring kailanganing limitahan ng mga matatanda ang pagkonsumo ng itlog. Ang mga matatandang may problema sa bato ay dapat bawasan ang paggamit ng protina at kumonsulta sa doktor. Ang mga pasyenteng may mataas na kolesterol ay maaaring pumili ng puti ng itlog. Ang mga may diabetes ay dapat kumain ng itlog na may mga gulay na mayaman sa fiber at masusustansyang butil para sa kontrol ng asukal sa dugo. Ang itlog ay nagpapalakas ng lakas ng kalamnan, paggana ng neurological at pangkalahatang kagalingan sa maraming matatanda. Dapat kumain ang mga senior ng anim hanggang pitong itlog bawat linggo para sa pinakamainam na kalusugan. Para sa isang malusog na pagkain, ihain ang itlog kasama ng mga madahong gulay, dairy at mga almendras. Manatiling hydrated at balansehin ang iyong mga electrolyte. Ang itlog ay isang simple at epektibong natural na lunas sa pamumulikat ng kalamnan para sa mga senior. Isaalang-alang ang pagdaragdag ng isang itlog sa iyong almusal. Ito ay mahusay para sa kalusugan ng kalamnan. Ikalawa, saging. Nakatutulong ang potassium sa saging sa pag-urong ng kalamnan, pagpapadala ng signal sa nerbiyos, at pagpapanatili ng balanse ng likido sa katawan. Kapag bumaba ang antas ng potassium sa normal, ang hypokalemia ay nagpapataas ng pamumulikat at pulikat. Ang saging ay likas na mayaman sa potassium. Ang isang katamtamang saging ay naglalaman ng four hundred twenty milligrams o twelve percent ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ang saging ay nagre-regulate ng mga pag-urong ng kalamnan at iniiwasan ang mga spasm sa pamamagitan ng pagpapanatili ng antas ng potassium. Pinapanatili nito ang koneksyon ng nerbiyos para sa kontrol ng kalamnan at binabalanse ang antas ng likido upang maiwasan ang mga pulikat dahil sa dehydration. Maaring bawasan ng mga senior ang pamumulikat sa pamamagitan ng pagkain ng isa hanggang dalawang saging araw-araw. Ano ang sanhi ng pamumulikat kapag masyadong mababa ang antas ng potassium? Tumutulong ang potassium sa mga nerbiyos at kalamnan na magpadala ng mga electrical message. Ang mababang antas ng potassium ay maaaring mag-overstimulate sa mga kalamnan na nagiging sanhi ng pulikat.
Ang pagkagambala sa signal ng nerbiyos ay nagpapataas ng hindi sinasadyang pag-urong ng kalamnan. Nawawalan ng balanse ng likido ang mga selula na nagpapatigas sa mga kalamnan. Ipinapakita ng pananaliksik na mas malamang na magkaroon ng kakulangan sa potassium ang mga matatanda dahil sa nabawasang gana, hindi magandang pagkain. Mga epekto mula sa mga gamot sa alta presyon tulad ng diuretics at labis na pagpapawis o dehydration. Ang mga senior ay natural na maibabalik ang potassium at paggana ng kalamnan sa pamamagitan ng pagkain ng saging. Ang pag-relax ng kalamnan at paggana ng nerbiyos ay nakadepende sa magnesium. Binabawasan ng mineral na ito ang pagiging excitable ng kalamnan upang maiwasan ang pulikat. Sumusuporta sa synthesis ng A T P sa panahon ng pag-urong ng kalamnan at nagre-regulate ng balanse ng calcium at potassium para sa pinakamainam na paggana ng kalamnan. Bawat saging ay may thirty-two miligram ng magnesium na pumipigil sa pamumulikat. Maraming senior ang nangangailangan ng magnesium. Ang saging, almendras, at madahong gulay ay mga pagkaing mayaman sa magnesium na nagbabawas ng pulikat at nagpapabilis ng paggaling. Ang mga electrolyte abnormalities, mababang antas ng potassium at magnesium, mahinang sirkulasyon, at dehydration ay maaring magdulot ng panggabing pamumulikat sa binti. Ang saging ay mataas sa potassium, magnesium, at mga carbohydrate na nagpapalakas ng hydration. Kaya ang pagkain nito one hanggang two oras bago matulog ay maaaring makatulong. Bawasan ang tension sa kalamnan upang mabawasan ang pulikat, mapanatili ang balanse ng electrolyte, maiwasan ang panggabing spasm, at mapabuti ang pagtulog. Paano nakakatulong ang vitamin B six sa saging sa paggana ng neuron at paggaling ng kalamnan? Ang vitamin B six ay mahalaga para sa kalusugan ng nervous system. Ang pag-regulate ng mga neurotransmitter na kumukontrol sa paggalaw ng kalamnan ay susi. Binabawasan nito ang pamamaga para mapabilis ang paggaling ng kalamnan pagkatapos mag-ehersisyo at pinapataas ang mga pulang selula ng dugo upang matiyak ang oxygen sa kalamnan.
Ang isang saging ay nagbibigay ng thirty percent ng pangangailangan ng mga senior sa vitamin B six sa zero point four malingang. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang kakulangan sa vitamin B six ay maaring magpataas ng mga pulikat at spasm na nauugnay sa mga problema sa nerbiyos. Ang pamamaga ay nagpapasakit at nagpapatigas ng mga kalamnan. Ang nabawasang output ng enerhiya ay nagdudulot ng pagkapagod ng kalamnan. Isang pag-aaral noong twenty eighteen ang natuklasan na ang mga matatanda na may mababang paggamit ng vitamin B six ay may mas mataas na insidente ng pamumulikat sa binti. Ang saging na mayaman sa vitamin B six ay nagpapaginhawa sa mga isyu sa kalamnan na nauugnay sa nerbiyos. Pinapalitan ng saging ang potassium at magnesium na nagpapaginhawa sa pamumulikat dahil sa electrolyte. Nagbibigay ito ng natural na asukal at hydration para sa pinakamainam na pagkabasa. Ang sapat na antas ng asin ay kinakailangan para sa pag-urong at pag-relax ng kalamnan. Dapat manatiling hydrated ang mga senior at kumain ng mga pagkaing may electrolyte tulad ng saging para mapanatili ang paggana ng kalamnan. Siguraduhin uminom ng maraming tubig kasama ng iyong saging. Parehong mahalaga ang pananatiling hydrated at pagkain ng saging kapag ang dehydration ang sanhi ng pamumulikat. Uminom ng anim hanggang walong baso ng tubig araw-araw para sa pinakamahusay na resulta. Ang saging na may tubig o coconut water ay nagbibigay ng electrolytes. Maiiwasan ng mga matatanda ang pamumulikat na may kaugnayan sa dehydration sa pamamagitan ng pagpapanatili ng balanse ng likido at electrolyte. Ano ang inirerekomendang bilang ng saging araw-araw para sa mga senior upang maiwasan ang pamumulikat sa binti sa pangkalahatan? Ang, ang isang saging sa isang araw ay nagbibigay ng sapat na potassium at magnesium upang suportahan ang kalusugan ng kalamnan. Maaaring makatulong ang dalawang saging sa isang araw para sa mga dumaranas ng pamumulikat. Dahil mataas ang saging sa natural na asukal, dapat itong kainin ng may pag-iingat ng mga matatandang may diabetes upang maiwasan ang pagtaas ng asukal sa dugo. Kainin ito kasama ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng mani o whole grains.
Ang mga senior na regular na nakakaranas ng pamumulikat ay maaaring makinabang sa pagkain ng isang saging araw-araw, pananatiling hydrated, at pagkain ng balanseng dieta. Ikatlo, mga mani at buto nuts and seeds. Ang saging at madahong gulay ay kilala sa pagpigil ng pulikat, ngunit ang pagdaragdag ng mga mani at buto sa iyong dieta ay maaaring magpabuti sa kalusugan ng kalamnan at mabawasan ang pamumulikat. Pinapabuti ng mga mani at buto ang circulation, pag-relax ng kalamnan, at balanse ng electrolyte sa pamamagitan ng magnesium, potassium, protina, at malusog na taba. Tuklasin kung paano nakakatulong ang mga almendras, buto ng kalabasa, kasoy, at iba pang mani sa mga senior na palakasin ang kalamnan at maiwasan ang pamumulikat. Maraming matatanda ang kulang sa magnesium na nagdudulot ng masakit na pamumulikat sa binti. Ang mga mani at buto ay mahusay na mapagkukunan ng magnesium na madaling pumipigil sa pamumulikat. Sa isang onsa one oz buto ng kalabasa, nag-aalok ng forty percent ng pang-araw-araw na pangangailangan sa one hundred sixty A mga almendras. Nagbibigay ng twenty percent ng pang-araw-araw na pangangailangan sa seventy-seven magang. Kasoy nagbibigay ng nineteen percent ng pang-araw-araw na pangangailangan sa seventy-four ming. Ang pagkain ng isang dakok ng mani araw-araw ay maaaring magpataas ng antas ng magnesium at magpakalma sa mga kalamnan. Bagamat kilala ang saging sa potassium, marami ring mani at buto ang meron nito. Hanapin ang potassium sa iyong mga paboritong mani pistachios, may two hundred ninety milligrams bawat one oz na serving. Almendras, may two hundred milligrams. Kasoy may one hundred sixty milligrams. Ang mga electrolyte tulad ng magnesium at potassium ay nawawala sa pamamagitan ng pawis. Kaya mahalaga ang pagpapalit sa mga ito para sa paggaling ng kalamnan at pag-iwas sa pulikat. Ang mga electrolyte tulad ng magnesium at potassium sa mga mani at buto ay nakakatulong sa paggaling ng kalamnan. Bawasan ang pamamaga ng kalamnan gamit ang malusog na taba.
Kailangan ang protina para sa paggaling ng kalamnan. Ang isang dakok na mani o isang pagwiwisik ng mga buto sa pagkain ay makakatulong sa mga senior na may pulikat pagkatapos ng aktibidad sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng mga sustansya at pagtaas ng pag-relax ng kalamnan. Ang malusog na taba sa mga mani at buto ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo, na nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng oxygen at sustansya na kailangan nila upang gumana ng maayos. Ang omega three fatty acids sa walnuts at flax seeds ay nagbabawas ng pamamaga ng kalamnan. Ang monounsaturated fats sa almendras at kasoy ay nagpapabuti sa sirkulasyon at nagbabawas ng pulikat. Ang mahinang circulation ay maaaring magdulot ng panggabing pamumulikat. Maaaring mapabuti ng mga senior ang sirkulasyon ng dugo at mabawasan ang pulikat sa pamamagitan ng regular na pagkain ng mani. Maaari bang bawasan ng mga mani at buto ang pagkapagod ng kalamnan at pamumulikat na may kaugnayan sa pamamaga? Ang talamak na pamamaga ay maaaring makapinsala sa tisyu ng kalamnan, na nagiging sanhi ng spasm at pananakit sa mga matatanda. Ang mga antioxidant at anti-inflammatory properties sa mga mani at buto ay nagbabawas ng oxidative stress sa kalamnan. Bawasan ang pamamaga upang mapabilis ang pag-aayos ng kalamnan. Iwasan ang pulikat sa pamamagitan ng pagpapalakas ng enerhiya ng kalamnan. Ang walnuts, flax seeds at almendras ay anti-inflammatory at makakatulong sa mga senior na may paulit-ulit na pananakit ng kalamnan o arthritis. Bagamat lahat ng mani at buto ay nagbibigay ng mga kinakailangang sustansya, ang ilan ay may mga antas ng magnesium, potassium, at protina na nakakatulong sa kalusugan ng kalamnan. Tuklasin ang pinakamahusay na mga mani at buto na pumipigil sa pamumulikat. Buto ng kalabasa, one hundred sixty-eight milligrams ng magnesium bawat onsa ang nagpapatingkad dito. Almendras, mayaman sa magnesium at potassium. Pistachios, mataas sa potassium na may two hundred ninety milligrams bawat onsa. Kasoy, nagpapalakas ng sirkulasyon dahil sa magnesium at malusog na taba.
Walnuts. Ang omega threes nito ay pumipigil sa pamamaga ng kalamnan. Para sa pinakamahusay na resulta, dapat kumain ang mga senior ng iba't ibang uri ng mani at buto upang makakuha ng mga sustansyang sumusuporta sa kalamnan. Gaano karaming mani at buto ang dapat kainin ng mga senior araw-araw upang maiwasan ang pamumulikat? Ang mga mani at buto ay masustansya, ngunit ang kanilang mataas na calorie content ay nangangailangan ng kontrol sa porsyon. Ang pang-araw-araw na paggamit ng mani ay dapat isang maliit na dakok, mga one unsa. Para sa pinakamainam na kalusugan, ito ay mga twenty almendras o do kutsara ng mga buto. Para sa dagdag na nutrition, iwiwisik ang mga buto flax, chia, at pumpkin sa iyong mga pagkain. Para sa kalusugan ng kalamnan, pinakamahusay na kainin ang mga mani at buto sa pagitan ng mga pagkain upang mapabuti ang pagsipsip ng sustansya at balanse ng electrolyte. I-relax ang iyong mga kalamnan bago matulog upang maiwasan ang panggabing pulikat. Pinapalitan nito ang mga electrolyte at tumutulong sa paggaling ng kalamnan pagkatapos ng ehersisyo. Ang katamtamang pagkain ng mani ay makakatulong sa mga senior na maiwasan ang pamumulikat at makakuha ng sapat na sustansya. Ang mga mani at buto ay maraming benepisyo. Ngunit may ilang mga pagsasaalang-alang dahil sa mataas na calorie content, maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang ang mani. Kaya mahalaga ang kontrol sa porsyon. Ang mga inasnan o processed na mani ay mataas sa sodium, na maaring magdulot ng dehydration at pulikat. Mahalagang malaman ang mga allergy sa mani, kaya't dapat mag-imbestiga ng ibang mapagkukunan ng magnesium at potassium. Ang mga mani at buto na mayaman sa fiber ay maaaring magdulot ng bloating o discomfort sa mga senior na may sensitibong sistema ng panunaw. Kumonsumo ng hindi inasnan, hilaw o dry roasted na mani ng katamtaman upang mapakinabangan ang mga benepisyo sa kalusugan ng kalamnan ng walang masamang epekto. Isang madali at kasiyasiyang natural na lunas sa pamumulikat ang magagamit para sa mga senior.
Ang pagsasama ng isang dakok ng mani o buto sa kanilang mga pagkain upang mapalakas ang kalusugan ng kalamnan. Kung nakatulong ang video na ito, paki-like ito. Ang suporta ay nagbibigay daan sa amin na magbigay ng mas kapaki-pakinabang na material para sa iyo. Nais naming marinig mula sa iyo. I-comment ang iyong mga opinyon, tanong, at ideya sa paksa sa ibaba. Pinahahalagahan namin ang iyong feedback. Oh, mag-subscribe at i-activate ang notifications para makatanggap ng aming pinakabagong payo sa kalusugan. Manatiling may kaalaman, alagaan ang iyong sarili, at magkita-kita tayo sa susunod na video.